Mahilig ka mang-api. Napakasinungaling mo pa. Sa mula sa araw na to, lahat ng pasabong namin, ban ka na, hindi ka namin kailangan dito.
Gambling lord in the Philippines. Alam niyo na kung sino yan.
Sa isang bansang puno ng kwento ng katiwalian, impluwensiya, at sistemang tila palaging may kinikilingan, may iilang personalidad na palaging nababanggit pero hindi kailanman nahuhuli. Isa na rito ang pangalang Charlie Atong Ang. Hindi siya politiko pero halos lahat ng nasa posisyon at kapangyarihan ay tila kilala siya. Hindi rin siya artista pero palaging laman ng mga balita. Isang negosyante, isang gambling tycoon, at ayon sa ilan, isang aninong lumalakad sa pagitan ng negosyo, politika at batas. Ngunit sino nga ba talaga si Atong Ang? Totoo bang nasangkot siya sa mga kasong muntik nang gumiba sa pamahalaan? May koneksyon ba siya sa pagkawala ng mahigit isandaang sabungero? Paano siya nananatiling malaya sa kabila ng lahat ng paratang? Pero bago po ang lahat, baka pwedeng pa-like and subscribe ang video na ito. Dahil napakalaking bagay na ito sa aming content creators. Maraming salamat po. Sa dinami-dami ng mga mabibigat na personalities, si Charlie Tiu Hai Siang o mas kilala bilang Atong Ang, ang maituturing na pinakamahirap tibagin kahit ng gobyerno. Ang lahat ay nagsimula sa isang kasong yumanig sa buong bansa, ang People of the Philippines versus Joseph Estrada noong two thousand seven. Isa ito sa pinakamabigat na kasong politikal sa kasaysayan ng Pilipinas. Plunder, kickbacks, at illegal gambling ang laman ng mga akusasyon laban sa dating Pangulo. Ngunit sa loob ng listahan ng mga co-accused, lumilitaw ang pangalang Atong Ang. Ayon sa mga dokumento ng korte, si Ang di umano ang middleman sa mga transaksyon ng jueteng money ng tagapamagitan ng pera at kapangyarihan. Ngunit sa hindi malamang kadahilanan siya ay naging state witness, ligtas. Hindi nakulong. At habang ang iba'y humarap sa hatol, siya ay tuloy sa buhay. Sa mata ng publiko malinaw, may koneksyon siyang hindi ordinaryo. Sino ba talaga ang ipinagtanggol niya at sino ang ipinagkanulo? Habang abala ang media sa pagbabantay sa kaso ng plunder, isang mas tahimik ngunit kontrobersyal na proyekto ang lumitaw. Taong two thousand, pinatakbo ni Ang ang Bingo Two Ball Project sa ilalim ng PAGCOR bilang marketing agent. Malaki ang kinita ng proyekto, ngunit hindi ito dumaan sa tamang proseso. Noon pa man, malaki na ang kanyang papel sa buhay ng mga politiko. Walang bidding, walang transparency. Ngunit may koneksyon. Lumabas sa mga testimonya ng Senado ang mga pangalang tulad ni Senator Panfilo Lacson at mismong si Pangulong Estrada na di umano'y may kinalaman sa proyektong ito. Ito umano ang naging dahilan ng pagkasira ng pagkakaibigan ni na dating Presidente Joseph Estrada at Ilocos Sur Governor at Jueteng Lord Luis Chavit Singson.
Dahil umano sa pagbigay ni Estrada ng approval sa operasyon ni Ang. Sa puntong ito, hindi na lang negosyo ang nilalakad ni Atong Ang, kasama na rin siya sa mga silid kung saan binubuo ang mga desisyon ng gobyerno. Hindi na siya ordinaryong player, isa na siyang kingmaker. Pero kung sugal at pera ang naging unang mukha ng kanyang reputasyon, ang sumunod na kabanata ay mas madilim, mas madugo, at mas mahirap paniwalaan kung hindi lang sana may mga taong naglakas loob na magsalita. Taong twenty twenty-two, sunod-sunod ang pagkawala ng mga lalaking sabunghero sa iba't ibang panig ng bansa. Karaniwang mga lalaki, nasa hustong edad, at karamihan ay pamilyado. Ang iisa nilang pagkakatulad, lahat ay huling namataang buhay sa mga e-sabong arenas na konektado umano sa mga negosyo ni Atong Ang. Isa-isang naglaho ang mga ito, para bang nilamon ng lupa, walang iniwang bakas, walang testigo, walang malinaw na motibo. Sa gitna ng lumalakas na panawagan para sa investigasyon, umabot ang isyu sa Senado. Sa harap ng mga senador at media, humarap si Atong Ang, tahimik, mahinahon at buo ang loob. Mariin niyang itinanggi ang anumang kinalaman sa mga pagkawala. Anya, isa lamang siyang negosyante. Legal daw ang kanyang operasyon. Transparent. Walang karahasan. Negosyo lang, ang paulit-ulit niyang binibigkas, walang dahilan para isangkot siya sa anumang krimen. Pero para sa mga pamilya ng mga nawawala at para sa mga taong matagal nang nagmamasid sa kalakaran ng isabong sa bansa, hindi sapat ang mga simpleng paliwanag. Ang tanong ng marami, kung negosyo lang ito, bakit may nawawala? At kung wala siyang kinalaman, bakit tila nauugnay ang mga insidente sa mga lugar at sistemang hawak niya? Ang mga sagot ay nanatiling alingasngas. Pero ang ingay ng kaso ay lalong lumakas at sa paglipas ng panahon, mas dumami ang lumalapit, mas dumami ang nagtuturo, at mas dumami ang tanong na hindi agad sinasagot, lalo na ng mismong lalaking palaging nasa gitna ng lahat ng ito, si Atong Ang. Ngunit nitong twenty twenty-five, isang pangalan ang sumabog sa media, Julie Totoy Patidongan. Isang dating security chief ni Atong Ang. Hindi basta chismoso, hindi basta outsider. Isa siyang taong nasa loob. Isa siyang dating tauhan. Alam niya kung paano gumalaw si Ang, kung paano protektahan ang kanyang mga negosyo, at kung paano tumahimik kapag kailangan. Ngunit sa hindi inaasahang pangyayari, bigla siyang kumalas. At nang kumalas siya, may dala siyang bomba.
Sa isang malawakang press conference, inilahad ni Totoy ang kanyang salaysay. Ayon sa kanya, si Atong Ang umano ang nasa likod ng pagdukot at pagpatay sa higit one hundred sabongero mula twenty twenty-one hanggang twenty twenty-two. Hindi ito isolated cases. Hindi ito random. Ito raw ay isang sistemang planado, may galamay at may proteksyon mula sa ilang tiwaling pulis na tumatanggap umano ng hanggang two point six million pesos bawat buwan. Sinasabing may koordinasyon, may cover-up at may mga order mula sa taas. Hindi lang daw ito tungkol sa negosyo, ito raw ay operasyon ng takot, pananahimik at paminsan ng pagkawala. Hindi nagtagal, sumabog sa media ang kumpirmasyon mula mismo sa Department of Justice at Philippine National Police, si Charlie Atong Ang ay kabilang sa opisyal na listahan ng mga pangunahing suspect sa kaso ng mga nawawalang sabunghero. Sa parehong ulat, isinama rin ang pangalan ng aktres na si Gretchen Barretto na umano'y may koneksyon sa operasyon ng e-sabong kung saan maraming biktima ang huling namataan. Sa normal na kalagayan, ang pagkakasangkot sa ganitong kalaking kaso na may patong-patong na testimonya, media coverage at public outcry ay magre-resulta sa agarang warrant of arrest, preventive detention at malalimang investigasyon. Ngunit sa kasong ito, walang ganoong hakbang. Walang inilabas na warrant, walang aktwal na pagsasampa ng kaso, walang press conference mula sa mga autoridad na nagdedetalye ng investigasyon. Ang lahat ay nanatiling malabnaw, mistulang pinapaubaya na lamang sa hangin. Sa kasagsagan ng kontrobersya, habang tuloy-tuloy ang mga pagsisiwalat at umigting ang panawagan ng hustisya mula sa mga pamilyang nawalan ng mahal sa buhay, nanatiling tahimik si Atong Ang. Hindi dahil sa takot, hindi dahil sa kawalan ng sagot, kundi dahil sa isang tahimik na kumpiyansa na sa kabila ng lahat ng putok ng pangalan niya sa media, hindi siya matitinag, walang pahayag, walang panig na inilatag. Sa halip, tuloy ang kanyang negosyo, tuloy ang kanyang pakikisalamuha sa mga koneksyon, tuloy ang kanyang buhay na parang walang nagbabanta sa paligid. Ngunit ang katahimikang iyon pala'y hindi kawalan ng tugon kundi paghahanda para umatake. Noong Hulyo three, twenty twenty-five, bumulaga si Ang sa publiko sa paraang hindi inaasahan. Nagsampa siya ng limang kasong kriminal laban kina Julie Totoy Patidongan at Alan Brown Bantiles, ang parehong mga dating tauhan na ngayon ay kanyang pangunahing mga inakusahan. Kabilang sa mga isinampa niya ang grave threats, coercion at slander. Ayon sa reklamo ni Ang, hindi siya ang kriminal kundi ang biktima. Tinangka raw siyang kikilan ng halagang three hundred million pesos at hindi lang iyon, binalaan pa raw siyang ipapapatay at kukunin ang kanyang anak kung hindi siya magbabayad.
Para kay Ang, ang lahat ng testimonya laban sa kanya ay isang scripted na plano ng paninira, bahagi ng isang mas malawak na blackmail scheme na layong durugin ang kanyang pangalan at sirain ang kanyang negosyo. Sa biglaang pagputok ng mga kasong isinampa niya, lalong tumibay sa mata ng publiko ang imaheng matagal nang ibinabansag sa kanya, hindi siya basta-basta. At kung may gagalaw sa kanya, handa siyang lumaban. Sa huli, ang kwento ni Atong Ang ay nananatiling palaisipan. Isang negosyanteng paulit-ulit na nasasangkot sa mga pinakamabibigat na kontrobersiya sa bansa, ngunit hindi kailanman nadadaplisan ng hatol. Sa dami ng testigo, sa bigat ng mga akusasyon at sa ingay ng mga nawawalang boses, nananatili siyang malaya, tahimik ngunit makapangyarihan. Para sa ilan, siya ay biktima ng paninira. Para sa iba, siya ang mismong mukha ng sistemang hindi makagalaw kapag ang kalaban ay may pangalan, koneksyon at pera. Ngunit sa panahong ang katotohanan ay madaling baluktutin at ang katarungan ay tila naaantala, ang pananatiling tahimik ay hindi na sapat. Bilang mamamayan, mahalagang magtanong, magsuri at huwag basta maniwala sa kung ano lang ang ipinapakita. Dahil sa mga kwentong tulad nito, hindi lang pangalan ang nasusubok kundi ang mismong integridad ng ating sistema ng hustisya. Ano sa tingin mo ang tunay na nangyayari sa likod ng katahimikan ni Atong Ang? Isa ba siyang biktima ng sistemang gusto lang manira? O siya na nga ang lalaking kay tagal nang nilalampasan ng batas? Ibahagi ang iyong opinyon sa comments. Kung nais mong masundan pa ang ganitong uri ng content, huwag kalimutang i-like, i-share at mag-subscribe.